Eto, nagtrending, viral. Pinatigil daw ng Office of the Vice President ang trapiko ng mga motorista sa may Commonwealth. Ako, pwede ba naman yun? Pero kung tutusin, privilege po yan ng mga government official, lalong-lalo ng presidente, vice president, ng Department of Justice. Di ba? Privilege yan eh. Alam nyo ba kung bakit ginagawa ito ng mga otoridad natin? Kaya nila ginagawa ito para sa kaligtasan ng mga leader ng ating bansa. Pero hindi ko alam kung ano ba ang pumasok dun sa utak ng nag-upload. Di ba? Kung saan siya humugot ng lakas para namang excited na excited siya. Para bang planado? Di ba? Kung mapapansin nyo, di ba? Paano niya nasabi na VP? Di ba? Diretso niyang sinabi sa pulis eh, na dadaan si VP. Siyempre, itong pulis, ginagampanan niya ang kanyang tungkulin at ang maaring pandinig niya rito ay VIP. Kung mapapansin niyo yung reaksyon ng pulis, di ba? Parang, opo, opo, yes, yes. Parang ganun na lang siya, di ba? Kasi nga, may ginagampanan siya at medyo na nape-pressure na rin siya dahil maraming bumubusina, maraming mga motorista na naka-pending doon. Pero 'di ba, bilang mamamayang Pilipino, dapat nirerespeto natin ang kapulisan natin. 'Di ba? Kung sakali mang presidente ang dumaan o VIP o leader ng ating bansa at yan ay tinumba, o sino ngayon maging leader? O ito bang excited na uploader na ito? Kasi kung tutuusin lang, kung ikaw ang nasa lugar na yon, hindi ka maglalakas ng loob na bumaba ng iyong sasakyan para tanungin ng pulis na ano ba nangyari dito, ganito ganyan, di ba? Siya parang ano eh, para bang may nagsabi na ako bahala sa iyo, parang ganyan. Di ba? So parang malinaw na paninira ito sa Office of the Vice President. Eto, pakinggan natin ano kung paano ang naging conversation nitong pulis at nitong uploader.
Dumaan si VP Sara.
Lang po, saglit lang, dadaan lang po, dadaan lang, kukoros lang po, kukoros lang po.
Wow.
Kukoros lang po siya, saglit lang po.
Kokross si VP Sara, sinara niyo yung Commonwealth.
Saglit lang po.
Alright, sige. Kokross si VP Sara. Si VP Sara tatawid, kaya tumigil muna tayo. Tigil muna tayo dahil tatawid si VP Sara, ha? Ingat lang.
Ayan, napakinggan nyo, di ba? So, hindi naging malinaw doon, VIP, VP, pero itong uploader lamang ang nagsasabi na VP, VP Sara. O, VP, ganyan.
Pero ito ay sinagot na ng Office of the Vice President na nasa Mindanao si Vice President Sara Duterte. So ano ngayon ang masasabi nyo dyan dahil etong uploader na ito, ang bali-balita pa nga si dating Congressman Teddy Casino ang nag-umpisang mag-upload nito. Nababasa na natin ito dati pa, nababalitaan natin na kung sino ang mga nasa gobyerno ay siya ring kumukontra. Kaya kayo na bahalang humusga sa nangyari ito. At ang maganda rito ay nagpaliwanag na ang Office of the Vice President na wala ang Vice President sa Commonwealth nung ito ay nangyari yata nung Huwebes. No? Kaya kayo na bahalang humusga dyan.